May babae lang ako hinahanap. May nakita po ba kayo dito sa labas?
Wala.
Sige ho.
Hoy! May kailangan ka pa ba?
Wala na ho. Sige ho.
Emma, wala na si Danilo.
Tara na. No! No. I'm not gonna do this. Hindi ko to gagawin. Alam mo ba, ha? Alam mo ba kung bakit hindi kita tinutuluyan? Ha? Kasi gusto ko magdusa ka! Kagaya ng lahat ng mga pagdurusang pinagdaanan ko sa mga taong nag-ampon sa akin. Alam mo ba? Ha? Isang malaking impyerno ang pinagtapunan mo sa amin, Ligaya! Kaya nung bata ako, iniisip ko, naaalala kaya ako ng nanay ko. Naiisip niyo kaya ako? Siyempre hindi! Bakit? Ha? Kasi may Emma ka na! Kay Emma mo binigay lahat ng pagmamahal mo na dapat naranasan din namin ni Jade!
Hindi. Hindi totoo yan. Araw-araw, anak. Araw-araw. Iniisip ko kayo.
No!
Araw-araw ko kayo naalala.
No!
Hindi ko kayo nakakalimutan kahit minsan.
Sinungaling ka! Sinungaling ka! Sinungaling ka! Dahil kung talagang naaalala mo kami, kung talagang naisip mo kami, dapat pinuntahan mo kami. Sana man lang kinamusta mo kami. Humihinga pa ba kayo? Ha? Buhay pa ba kayo? Kaso hindi!
Hirap na hirap ako noon. Wala akong pera. Wala.
Wala akong paraan para makita kayo, para mahanap kayo. No! Anak, hindi lang ikaw ang nagdusa. Kung nagdusa ka, mas nagdusa ako. Maniwala ka sa akin. Ako rin nagdusa ako, hindi lang ikaw.
Ayoko marinig yung mga kasinungalingan mo! Tumahimik ka na! Hindi mo kami minahal. Hindi mo kami naalala. Kasi may iba ka ng pinagkakaabalahan, di ba? Binuhos mo lahat ng pagmamahal mo kay Emma. I deserve a portion of that love, Ligaya. Kaso, pinagkait mo sa akin ng lahat ng yon!
Hindi totoo yan. Maniwala ka sa akin. Sana naman makinig ka sa akin. Pinagsisisihan ko na pinaampon ko kayo ni Jane.
Hindi!
Araw-araw ko pinagdudusahan yun. Mahal na mahal ko kayo.
Namamalimos ako ng pagmamahal mula sa mga taong hindi naman ako mahal. Mula sa mga taong hindi ako kaano-ano. Namamalimos ako sa kanila kasi bakit? Kasi iniwan mo ako! Kasi inabandona mo kami ni Jade! Kasi tinapon mo kaming magkapatid! Yun ang nangyari, Ligaya! Aminin mo! Yun ang nangyari, di ba? Yun ang ginawa mo, di ba? Yun!
Maniwala ka, pinagsisisihan ko yun. Araw-araw ko pinagdudusahan yun. Mahal kita, maniwala ka. Mahal ko si Jade. Mahal ko kayong mga anak ko. Pinagsisisihan ko na lahat yun.
Tumahimik ka na! Dahil hindi mababago ng mga kasinungalingan mo ang isip ko.
Mahal na mahal kita, anak. Maniwala ka sa akin. Huwag mo na ako ganyan. Makinig ka. Pakinggan mo.
Oh, by the way, yung paborito mong anak na si Emma, patay na siya. <laughs> I'm back! Pasensya na kayo ah, natagalan ako.
Jade.
Oh, what's happening? Hindi niyo ba nagustuhan yung pagkain na in-order ko? Gusto niyo bang papalitan ko? Mag-order na lang ako ng bago. Andiyan pa ba si Lloyd?
Hindi. Jade. Nakita ko kasi si Emma kanina. Nakasilip doon sa gate.
Si Emma?
Oo.
Love, baka naman namamalikmata ka lang. Imposibleng makita mo si Emma. Emma? Nakita rin ni Danilo si Emma? Minumulto ba kami ng babaeng yun?
Oo nga, no, baka namamalikmata lang talaga ako. Kasi kung si Emma yung nakita ko, kung siya nga yun, di ba?
Emma! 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 Can we please stop talking about her?
Baby girl. Baby girl.
Anak,
Love, we were supposed to have a nice family dinner. Pero dahil sa kakabanggit mo kay Emma, ayan. Na-trigger tuloy yung bata.
pasensya na kayo ha. Nakakadagdag patuloy ako sa problema niyo. Pasensya na, sorry, sorry.
What do you mean? May problema si Mookie?
Oo, Jade, may problema siya. Hindi lang niya sinasabi sa atin. Pero meron.
Huwag kang mag-alala, love. I'll talk to her.
Emma, eto muna ang tubig.
Salamat. Okay lang ako.
Emma.
Logan?
Okay ka lang? Buti hindi ka nahuli ni Danilo.
Hindi.
Focus na tayo sa plano natin, ha? Babaliwin mo na si Jade bago ka magpakita kay Mookie. Okay?
Tingnan mo to.
Ila-launch ng Artemis Pharmacy ang bagong vitamins ng Ramirez Lab. A-attend tayo.
Doon ko mumultuhin si Jade at aakitin si Danilo.